Hi guys! Good morning! So ngayong araw, maaga pa tayong gumising dahil nag-harvest tayo ng ating mga gulay. So ang lugar na ito ay isang palayan. So noong tag-init, so ito ay aming tinaniman ng mga iba't ibang uri ng gulay. So sa ganoong area, ang itinanim namin dyan ay mga balagay. So ayan. So ninety-nine percent um, tumubo lahat yung itinanim. Pero may isang na hindi tumubo dahil uh, inukay ng mga aming aso. So maganda yung kanyang germination ng seeds niya. Sunod, ito naman ay mga sitaw na kulay violet. Ayan sila. At sa ganoong side naman, ito naman yung mga sitaw na green. So, yung ibang area na hindi masyadong maganda yung pagtubo ng mga sitaw ay yung area na malapit sa kawayan. So, na-realize namin na hindi pala maganda pag ikaw ay magtatanim ng kahit ang gulay na kalabasa at saka ng sitaw sa area ng malapit sa kawayan dahil hindi masyadong tumubo ng maayos yung pananim. Ayan. So, tingnan nyo, kahit kung malayo siya sa tanim ng kawayan, maganda yung kanyang tubo ng sitaw. Oh. Maraming mga bunga na yan. Ang um, parang ano pa lang na harvest namin, pakonti-konti pa lang muna, pero maganda na yung kanyang pagbibigay ng kanyang mga ano, sitaw na bunga. Ito naman ay ang aming kalabasa. Ito ay Suprema kalabasa. Ayan. So, dahil sa biyaya ng Panginoon, kahit na dumaan yung grabing init ng tag-araw, so nakasurvive yung ating mga pananim. So may mga bunga na yan. So yung mga bunga niyan ay, ayan, malalaki na. Nakatago kasi. Ayan, wag na tayong pumasok doon kasi yung mga, baka masira yung mga pananim. Ayan, hindi na, hindi na kinuha yung ano, ayun siya, oh, yung kanyang mga bunga, oh. May meron pa dyan. Iba yung nakatago. So, ayan, tingnan ang aming, ito naman ang aming ampalaya. So, mayroon kaming uh, ilang puno ng ampalaya lamang ito. Ito muna, mga ampalaya ay itinanim lang ito para lang sa aming consumption sa bahay. Pero dahil hindi naman na, dahil maganda yung pagtubo ng ampalaya at marami siyang bunga. Ilang harvest na namin ito, parang madami na kaming nakuha nito. O ayan, tingnan niyo oh. Marami pang sumusunod na bunga. Sa isang puno lang yan ng ampalaya. So kapag maganda pala ang pag-aalaga sa tanim, At mag-, kapag ang isang pananim ay mayroong tamang pag-aalaga, at saka environment, at saka maganda yung uri ng seeds na itinanim, ayan, marami siyang bungang ibinibigay. So, yung iba nito ay binibenta namin sa palengke o kung sino man bibili. So, mayroon kaming parang anim, anim na puno nitong ampalaya. Pero ang dami ng ampalayang binigay niya, kahit anim lang na puno. So, binibenta namin yung hindi namin mag-, makonsumption na or makain sa bahay. At ang ganitong area, ito ay balik tayo sa kalabasa. So, ang kalabasang ito ay Suprema kalabasa. So, yung mga dahon nito ay, yung ibang dahon nito ay dumidilaw. Pero, hindi na kinukuha kasi tumutubo na kasi yung kanyang mga bulaklak, lumalabas na, yung may mga bunga-bunga na. So, hinahayaan na lang yung mga yellow na bulaklak. Ah, na, na ano pala, na dilaw na mga dahon. So, malusog naman ang kanyang mga bagong dahon at marami na siyang bulaklak at may mga bunga na yan. Mga malalaki yung bunga. So, tingnan no, maaga pang ito. Ang term dito sa amin ay pakupa. Yung lalaking, yung lalaking bulaklak ay pinapatong dyan sa babaeng bulaklak para ito ay lalaki. Ito yun, ito yung kalabasa. O, ito yung magiging kalabasa yan. So, ito yung babae, y-, tapos yung pinapatong dyan ay ang lalaki. Malalaman kung ito ay lalaki, ang bulaklak ng lalaking kalabasa ay ito. Ayan. So, kinukuha yan. Pagkuha yan, hahanap ka ng babaeng bulaklak at saka ipapatong yan. So, yan. So, ang tawag dyan sa amin dito ay pakopa. So, pag very, pag maganda yung ano niyan, positive na magiging kalabasa na yan. So, ito yung mga Suprema kalabasa namin. And doon na area, ang itinanim doon namin ay, ayun, okra. So, mga okra yan dyan. Mga one thousand two hundred or more pa ata na mga puno ng okra. So, ngayon ay nag-harvest kami ng aming okra. And then, doon sa nakita ninyo yun, yung may brown na may parang mga na ano ng, ng kahoy. Ang tanim namin dyan ay o, uh, patola. Ayan, patola. Yung variety ng patola na yan ay ibinigay lang sa amin. Parang mabango daw yan. So, tingnan natin pag nagbunga na siya at atin ang maluluto syempre. So, ayan. So, mag-i-extend tayo doon. So, ang itatanim naman natin doon ay yung ampalaya. Dadagdagan namin yung ampalaya kasi mas maganda Mas ano yung area doon eh. Mas maganda siguro doon for ampalaya at saka mag-ano tayo doon, mag-move hanggang ma-, maano na natin yung, ma-, yung area na yon sa may mga kakahuyan na yon. Dahil hindi doon tinataniman eh. Tumutubo lang doon mga ligaw na, na ano, na, na damo, mga kung ano, mga puno. So, paunti-unti, kino-cultivate namin yun na magiging isang gulayan para maging productive din siya. At ito, sa gilid ng mga pilapil or kahon, tinamnan nat-, namin dito ng sitaw. Ayan, sitaw yan. So, magiging ano, tinamnan niya ng sitaw para maging, ano yan, maging kudal ang tawag dito sa amin, or magiging, uh, fence, parang ganon, para hindi yung mga tao hindi napapasok dito. Bakod, ayun, may bakod. Lalagyan niya ng bakod. Ayan, from there, nilagyan niya ng bakod ng sitaw. So, yan ang trellis ng sitaw. So, ayan, hanggang doon yan. So, para walang makapasok na tao dito o kaya mga aso-aso. Yung pumapasok lang naman na aso dito yung aming aso. At ito naman ay ang aming tanglad. Ang dami ditong mga gulay-gulay na tinanim namin. Ayan. So, ayun, may meron yung patola, okra, tapos ampalaya, sitaw na, na berde or green, sitaw na violet, tsaka suprema kalabasa. Ayan, saging din. Meron din kami. <laughs> Ayan. Ito ay itinanim itong saging para proteksyon kasi nag-i-erode dito sa may ano, sa may parang may ano dito, may creek dito eh. Dito kami kumukuha ng tubig kahit tag-init kasi may nawasa doon sa, sa kabila. So may ano dito ng tubig. So hindi kami na nahihirapan kapag tag-araw na mapagkukunan ng tubig. So ayan ang saging dito. So itinanim itong sabang saging para proteksyon na wag hindi na mag-i-erode itong area na ito. Ayan, nag-i-erode kasi ito before eh. So kaya nga tinamnan ng saba at yan, dumami na sila. Ayun, in good things naman, hindi na siya nag-i-erode. Parang nag-very good na din siya. Ayan, nagkaroon na siyang bunga. Marami ng bungang nakuha dito. Madami na. So, ka, kaya hindi na namin yung, yung ano, yung sobra natin, binibenta na lang. Mapagkukunan talaga ng extra income yung ano, yung mga gulay-gulay natin. Malaking tulong sa aming pamumuhay. Ayan, tingnan yung ating sitaw. So, hanggang yan dyan. At ito naman, ito yung ating balagay. Or sa Tagalog ay sigarilyas. Ayan, tingnan natin. So, So, baka mga next week or ilang ar-, mga ilang ano na lang na days, magbubulaklak din ito. Tingnan. Yan yung aming balagay. Ayan. So, ito yung aming suprema, oh, kalabasa. Ayan. Ang dami na. Madami na diyang bunga sa loob-loob. So, wag na nating hagilapin. Mga dito lang sa labas. Ayan. Namumunga na siya. Parang dal isa. Dito sa labas, makikita mo may isa, dalawa, tatlo. Dami na. At doon sa area na, so iyan. So, dito, so pag mag, ano na yung tubig, so magtatanim na dito ng palay. Ayan. So sana guys, patuloy niyong tangkilikin ang aming YouTube. Ito lang naman ay isang paraan na pag ano, pag-share namin ng aming mga tanim-tanim, of course, kung ano may andyan. At doon sa kabila, may tanim kami doon na pechay, mustasa, kamatis, ang sili or katumbal. Ayan. So ito, pinagpapaano lang yan para maging compost. Ayan, pagbuhay probinsiya. Ito munggo oh. Pero hindi na kinukuha kasi hindi na naulanan na.